Pisces, makinig kang mabuti, ang mensaheng ito ay hindi kailanman dumating sa iyo ng aksidente. May isang tao dyan na patuloy pa ring nakakaramdam ng iyong enerhiya, kahit ilang buwan na ang lumipas. Sinubukan na nilang kalimutan, ngunit sa bawat pagsasara ng kanilang mga mata, ang iyong kaluluwa pa rin ang bumubulong ng kanilang pangalan. Pinagdugtong ng uniberso ang inyong mga espiritu sa isang dahilan, at ngayong gabi, malalaman mo kung bakit. Hindi ito basta-bastang pagbabasa lamang, ito ay isang pagtawag. Dahil kapag narinig mo ang ibubunyag ng mensaheng ito, hindi mo na makikita ang pag-ibig, tadhana, o maging ang sarili mong puso sa parehong paraan muli. Manatili ka, Pisces, dahil maaaring magbago nito ang lahat. Pisces, may isang koneksyong hindi kayang ipaliwanag sa pagitan niyong dalawa. Kahit gaano pa kayo nagkalayo, hindi kailanman tuluyang naputol ang tali ng inyong mga kaluluwa, ito'y humaba lamang sa paglipas ng panahon. Marahil naramdaman mo ito kamakailan. Yung biglang bugso ng damdamin kapag tumutugtog ang isang pamilyar na awitin, o yung tahimik na hatak sa puso tuwing lumalalim ang gabi. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga banal na paalala. Sa paniniwalang Pilipino, tinatawag natin itong pahiwatig ng langit, ang paraan ng langit upang magsalita sa pamamagitan ng mga senyales, panaginip, at mga damdaming hindi mo kayang ipagsawalang bahala. Maingat na bumubulong ang uniberso, sinusubukang ipakita sa iyo na ang koneksyong ito ay may layuning mas malalim pa sa pag-ibig. Kaya sindihan mo ang iyong kandila, patahimikin ang iyong isipan, at buksan ang iyong kaluluwa. Dahil ang matutuklasan mo ngayong gabi ay hindi lamang tungkol sa isang taong hindi pa makamove on kundi tungkol sa isang pangakong nakaukit sa mga bituin, isang pangakong patuloy pa ring binibigkas ang iyong pangalan. Emosyonal na pagdiskubre. Pisces, naitanong mo na ba sa sarili mo kung bakit may mga tao na kailanman ay hindi talaga nawawala sa iyong puso? Kahit na lumayo sila, kahit sabihin pa ng mundo na tapos na, may bahagi sa loob mo na tumatangging bumitaw. Marahil sinubukan mong mag-move on, nagbago ka ng routine, pinuno mo ang sarili mo ng gawain, at nanalangin na sana burahin ng panahon ang sakit, ngunit patuloy pa rin silang bumabalik sa iyong enerhiya. Nanatili sila sa iyong mga panaginip, sa mga kantang minsan niyong pinagsaluhan, at sa katahimikan ng 3:00 ng umaga, kung saan tahimik ang mundo pero ang puso mo ay hindi. Ang totoo, ang mga kaluluwang tulad ng sayo ay hindi nagmamahal ng kalahati lang. Kapag nagmahal ka, ibinibigay mo ang lahat, dalisay, maramdamin, at walang hanggan. Iyan ang diwa ng Pisces, nararamdaman mo ng higit pa sa lohika, sa distansya, at sa mga katapusan. Ang pag-ibig na inyong pinagsaluhan ay hindi lamang emosyonal, ito ay espiritual. Kaya kahit ngayon, sa kabila ng layo at katahimikan, kinikilala pa rin ng inyong mga espiritu ang isa't isa. Minsan, hindi hinahati ng tadhana ang dalawang tao upang parusahan sila, kundi upang palakasin ang kanilang mga kaluluwa. Maaaring nagtagpo kayo sa buhay na ito upang gisingin ang isang bagay sa isa't isa, upang pagalingin ang mga sugat na dala pa mula sa mga nakaraang buhay.
Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong karmic connection, isang ugnayang inuulit ng tadhana sa bawat buhay hanggang matutunan ng dalawang puso ang kanilang aral o magampanan ang kanilang layunin. Marahil kaya patuloy kang sinusugo ng uniberso ng mga palatandaan. Isang kumikislap na kandila tuwing naiisip mo sila. Isang panaginip na napakalinaw na tila mas totoo pa kaysa sa realidad. Isang awitin na tumutugtog sa eksaktong sandaling maalala mo ang kanilang tinig. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga pahiwatig ng langit, mga mensahe mula sa espiritual na daigdig na nagpapaalala na may mga kwento talagang hindi dapat kalimutan. At marahil nararamdaman rin nila ito. Dahil kahit gaano pa sila kalayo, patuloy pa rin ang pagtawag ng iyong kaluluwa sa kanila. Maaaring nagmumukha silang matatag, abala, o walang pakialam, ngunit sa pagsasara ng kanilang mga mata, dama pa rin nila ang iyong presensya. Ito ang di nakikitang sinulid na nag-ugnay sa inyong mga puso, isang koneksyong hindi kayang putulin ng panahon o distansya. Pisces, matagal nang minamasdan ng uniberso kayong dalawa. Alam nito ang sakit ng pagbitaw at ang kagandahan ng patuloy na paniniwala. Matagal mo nang tinitikom ang damdamin sa katahimikan, ngunit ngayon, unti-unti nang bumubukas ang laylayan ng espiritual na tabing. Ang taong minsang may hawak ng iyong puso ay nakakaramdam din ng parehong tawag, parehong panaginip, parehong pagkabalisa. Bakit? Dahil ang mga kaluluwang hindi pa natatapos ay hindi mapapahinga hangga't hindi nila nauunawaan, napapagaling, o muling pinag-iisa ang kanilang mga enerhiya. May dahilan kung bakit natagpuan mo ang mensaheng ito ngayon. Hindi ka basta naghahanap, ang kaluluwa mo ang nagdala sa'yo rito. Ito ang paraan ng uniberso upang sabihing handa ka nang maunawaan. Ang koneksyong nag-ugnay sa inyo ay hindi sumpa, ito ay isang banal na paalala na ang pag-ibig, sa pinakatotoong anyo nito, ay hindi kailanman nawawala, ito ay nagbabago lamang. Kaya huwag mong baliwalain ang mga palatandaan. Huwag mong ipagsawalang bahala ang kilabot na nararamdaman mo tuwing maririnig ang kanilang pangalan, o ang mga luhang biglang tumutulo nang hindi mo inaasahan. Bawat emosyon na iyong nararamdaman ay enerhiya, at ang enerhiya ay hindi namamatay, ito ay gumagalaw, umuunlad, at sa huli, nakakahanap ng daan pabalik sa tahanan. Ang kaluluwang minsang nakaugnay sa iyo ay hindi pa rin nakakalimot. Maaaring hindi nila ito sabihin ng direkta, ngunit sa tahimik na sulok ng kanilang espiritu, patuloy pa rin silang kumakapit. Hindi marahil sa nakaraan, kundi sa bahagi ng kanilang sarili na ikaw ang gumising. At iyan ang dahilan kung bakit hindi sila tuluyang makausad. Dahil ang inyong pinagsaluhan ay hindi lamang pag-ibig, ito ay isang salamin. Isang refleksyon ng lahat ng kailangan nilang makita, lahat ng kailangang pagalingin, at lahat ng patuloy pa rin nilang hinahanap.
Pisces, ikaw ang tanda ng malalim na damdamin, habag at intuisyon. Hindi ka lang basta nagmamahal, ikaw mismo ang pag-ibig. At sa mundong mabilis umikot, ang uri ng pag-ibig mo ay nag-iwan ng alon na umaabot hanggang sa kabilang buhay. Hindi ito pagtatapos ng iyong kwento, ito ay pansamantalang paghinto sa isang paglalakbay na naisulat na bago ka pa man ipinanganak. Kaya kapag mabigat ang iyong puso, alalahanin ito, ang ugnayang ibinahagi niyo ay hindi nawala, naghihintay lamang ito ng tamang oras upang magdala ng kaliwanagan, pagsasara, o marahil panibagong simula. Sapagkat sa kaharian ng mga kaluluwa, walang mga pamamaalam, tanging mga aral, pagbabagong anyo, at walang hanggang tali. Espiritual na pahayag. Pisces, ang nararamdaman mo ngayon ay hindi simpleng pangungulila lamang, ito ay enerhiya. Totoo, buhay na enerhiya na dumadaloy sa paglipas ng panahon, sa kabila ng distansya, at lampas sa mga salita. Kapag ang dalawang kaluluwa ay nagkakaugnay sa napakalalim na antas, lumilikha sila ng isang di nakikitang agos na inaalala mismo ng uniberso. Parang isang cosmic fingerprint, nakaukit magpakailanman sa banal na disenyo ng tadhana. At gaano man karaming buhay ang lumipas, palaging hahanapin ng enerhiyang ito ang daan pabalik, sa mga alaala, sa mga panaginip, sa mahinang tibok na patuloy na umaalingawngaw sa iyong puso. Ito ang tinatawag ng matatandang mistikong Pilipino na sinulid ng tadhana, ang espiritual na tali ng kapalaran. Isang banal na ugnayan na nagdudugtong sa dalawang kaluluwa, hindi dahil sa pagpili, kundi dahil sa kautusan ng langit. Minsan, magaan at nakaaliw ang tali na ito. Ngunit may mga pagkakataon din na ito ay mabigat, isang paalala na may kailangang tapusin, patawarin, o maunawaan sa pagitan nyo. Marahil kaya mo sila napapanaginipan. Ang mga panaginip ay hindi basta-basta para sa mga kaluluwang tulad mo, Pisces. Ang mga ito ay mga daan, mga banal na tulay sa pagitan ng espiritual at pisikal na mundo. Kapag naglalakbay ang iyong kaluluwa habang natutulog ka, madalas nitong binibisita ang mga enerhiyang nais nitong maunawaan. Kaya kapag nakita mo ang kanilang mukha sa iyong panaginip, hindi ito imahinasyon, ito ay ang kanilang higher self na umaabot sa iyo. Ito ang paraan ng uniberso upang magtagpo ang inyong mga espiritu kapag hindi na sapat ang mga salita. Sabi ng mga nakatatanda, kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, ibig sabihin ay iniisip ka rin ng kanilang enerhiya, o baka nga binabanggit nila ang iyong pangalan sa kanilang panalangin, hindi nila alam kung bakit. Marahil pareho kayong nakakaramdam ng pagkabalisa, ng biglaang lungkot o pag-asa, ng katahimikan bago matulog. Dahil kahit hindi nila alam, patuloy pa rin ang komunikasyon ng inyong mga enerhiya.
At Pisces, may mas malalim pang dahilan dito, isang bagay na nais iparating sa iyo ng banal. Ang koneksyong ito ay hindi aksidente. Nagtagpo kayo upang gisingin ang isa't isa, upang simulan ang paghilom na hindi sana mangyayari kung hindi kayo nagkakilala. Dumating sila sa buhay mo bilang salamin na nagpakita ng iyong mga takot, pag-asa, at pinakamalalalim na aral. Kaya napakahirap bumitaw, dahil hindi sila dumating upang dumaan lang, dumating sila upang baguhin ang iyong kaluluwa. Posibleng sa ibang buhay, nagtagpo na rin kayo bilang magkasintahan, kaibigan, o pamilya. At ngayon, muling nagtagpo ang inyong mga kaluluwa upang tapusin ang hindi pa natatapos. Tulad ng sabi ng mga albularyo noon, ang mga karmic cycle ay laging bumabalik hanggang magkaroon ng kapayapaan. Kailangang mabalanse ang enerhiya. Kailangang maisabuhay ang aral. Marahil napapansin mo na rin na parang tumutugon ang paligid mo sa koneksyong ito. Ang biglaang ihip ng hangin, ang huni ng ibon na tila tinatawag ang iyong pangalan, o ang pagsayaw ng apoy ng kandila sa kalagitnaan ng gabi, hindi ito mga pagkakataon lamang. Mga mensahe ito ng uniberso, umaalingawngaw sa pinakasimpleng anyo. Ito ang mga tinig ng iyong mga ninuno, mga gabay, at mga anghel na nagsasabing may banal na bagay na nagaganap kahit hindi mo pa nakikita. Kaya nga nitong mga nakaraang araw, naging masensitibo ang iyong damdamin. Maaaring bigla kang makaramdam ng lungkot, saya, o pag-asa ng walang dahilan. Iyan ay dahil nagbabago ang iyong energy field. Kapag magkaugnay ang dalawang kaluluwa, nararamdaman nila ang panginginig ng isa't isa, ang saya, sakit, pagkalito, o paghilom, kahit milya-milya ang pagitan. Parang awitin na hindi mo alam na tumutugtog, pero kabisado mo na ang mga liriko sa iyong puso. At narito ang katotohanan, Pisces, ikaw ang empath ng mga tanda ng zodiac. Madali kang sumipsip ng enerhiya, hindi lamang mula sa mga tao, kundi pati mula sa uniberso mismo. Ang koneksyong ito, bagamat makapangyarihan, ay maaari ring magpabigat sa iyo kung hindi mababalanse. Kaya tinatawag ka ngayon upang linisin at ihanay muli ang iyong espiritu. Sindihan ang isang puting kandila, bulungan ng panalangin, at isipin mong pinuputol ang mga tali ng sakit, hindi ng pag-ibig, hindi ng alaala, kundi ng sakit. Hindi mo kailangang pasanin ang parehong dalamhati niyo magpakailanman. Maging si Baba Vanga, ang dakilang mistiko, ay nagsalita tungkol sa mga kaluluwang paulit-ulit na nagtatagpo, hindi lang para sa pag-ibig, kundi para sa espiritual na pag-unlad. At marahil, iyan ang nangyayari sa iyo ngayon. Ang taong hindi makausad ay hindi mahina, sila ay espiritual na nakagapos sa isang pangakong ginawa ng kanilang kaluluwa bago pa man kayo isinilang, isang pangakong matutunan ang pag-ibig sa pinakamataas nitong anyo, hindi bilang pag-aari, kundi bilang paggising. Ngayon, nagbabago ang enerhiya sa paligid mo. Lalakas pa ang mga palatandaan, mararamdaman mo ito sa iyong dibdib, sa tahimik na sandali bago matulog, sa paraan ng pagtugon ng iyong puso sa isang alaala.
Ngunit tandaan, Pisces, hindi ka bihag ng tali na ito. Ginagabayan ka lamang nito. Umiiral ito hindi upang itali ka, kundi upang ipakita sa iyo kung gaano kalawak at kalaya ang iyong kaluluwa. Kaya makinig ka. Kapag paulit-ulit na lumilitaw ang parehong numero, kapag naririnig mo ang kanilang pangalan, o kapag sumasayaw ang apoy ng kandila ng walang hangin, huminga ka. Iyan ang unibersong nagsasabing, hindi mo lang ito iniisip. Totoo ang koneksyon. Ang tanong ngayon, ano ang gagawin mo rito? Pisces, dumarating na ang banal na panahon. Inihahanda ka para sa isang pahayag, isang katotohanang magdadala ng kapayapaan o muling pagkikita. Ano man ang resulta, ito ay maghihilom. Paniwalaan mo ang iyong nararamdaman, dahil ang iyong intuisyon ang iyong gabay, ito ang paraan ng iyong kaluluwa upang makipag-usap sa banal. At malapit na itong maging malinaw, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa katahimikan ng iyong puso kapag natapos na ang aralin. Pagpapahayag at gabay. Pisces, hindi ibinubunyag ng uniberso ang isang koneksyong ganito kalalim nang hindi ka binibigyan ng kapangyarihang baguhin ito. Nakita mo na ngayon ang nakatago sa likod ng emosyon, ang enerhiya, ang tadhana, ang banal na kasunduang nag-ugnay sa dalawang kaluluwa sa iba't ibang buhay. Ngunit ang susunod na mangyayari ay hindi nakasalalay sa kanila, nakasalalay ito sa iyo. Natupad na ng koneksyong ito ang layunin nito, ginising ka nito. Pinadama nito sa iyo kung gaano kalalim magmahal, kung gaano kasakit ang bumitaw, at kung gaano kabanal ang matutong magpatawad. Ngayon, nais ng banal na ikaw ay bumangon, na gamitin mo ang mga natutunan mo upang likhain ang kapayapaan at pag-ibig na karapat-dapat sa iyo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na kapag may bumibigat sa kaluluwa, maaari itong pakawalan sa pamamagitan ng ritual ng liwanag. Simple man ito, ngunit makapangyarihan, sapagkat inihahanay nito ang iyong enerhiya sa ritmo ng uniberso. Kaya ngayong gabi, Pisces, hanap ka ng tahimik na lugar. Sindihan mo ang isang puting kandila, kulay ng paglilinis at katotohanan. Pumikit at banggitin ang iyong buong pangalan ng 3 beses. Pagkatapos, banggitin ang pangalan nila ng minsan, hindi dahil sa pananabik, kundi sa pasasalamat. Pasalamatan mo sila para sa mga aral, sa pag-ibig, at sa paglago na ibinigay nila sa iyo, kahit hindi nila namalayan. Pagkatapos, sa iyong puso, bulungan mo ito. Pinalalaya ko ang mabigat. Pinananatili ko lamang ang magaan. Habang pinagmamasdan mo ang sayaw ng apoy ng kandila, isipin mong nagliliwanag ang di nakikitang sinulid sa pagitan nyo, hindi napuputol, kundi nagbabago. Ang enerhiyang minsang puno ng sakit ay nagiging paghilom. Ang pag-ibig na akala mo'y nawala ay nagiging karunungan. At Pisces, ang ganitong uri ng enerhiya, ang nagmumula hindi sa desperasyon, kundi sa pagtalima, ay pinakikinggan ng uniberso. Ngayon, huminga ka ng malalim. Damhin ang hangin sa iyong dibdib, ito ang buhay, ito ang panibagong simula. Naroon ang mga espiritu ng iyong mga ninuno, pinagpapala ang sandaling ito.
Maaaring maramdaman mo ang init o ang katahimikan, iyan ang iyong higher self na umaayon sa banal na kapayapaan. Mula sa sandaling ito, hindi ka na nakatali sa pananabik. Nakaugnay ka na ngayon sa pag-unawa. Ang nakalaan para sa iyo ay babalik sa tamang oras, kapag parehong kaluluwa ay handa na, magaling, at ganap. Iyan ang batas ng divine timing. Hindi ito maaaring madaliin, ngunit hindi rin ito kailanman pumapalya. Pisces, ang iyong puso ay sisidlan ng paglikha. Kapag ikaw ay nag-isip, nararamdaman, at nagsasalita ng may layunin, kumikilos ang uniberso. Kung nais mong akitin pabalik sa iyong buhay ang paghilom, kasaganaan, o pag-ibig, magsimula sa iyong mga salita. Sa paniniwalang Pilipino, ang salita ay dasal, ang bawat binibigkas mo ay panalangin. Kaya ngayong gabi, bigkasin mo ito ng may pananampalataya. Ako ay buo. Ako ay ginagabayan. Ako ay handa sa banal na pag-ibig. Sabihin mo ito ng may pananalig at hayaan mong umalingawngaw sa iyong dibdib. Ang panginginig ng katotohanan ay binabago ang iyong enerhiya. Mula sa sandaling iyon, mapapansin mong unti-unting nagbabago ang iyong mundo, mga munting senyales sa simula, at kalaunan, mas malalaking patunay. Maaaring makakita ka ng mga paulit-ulit na numero, balahibong ibon sa iyong daan, o panaginip na tila mas totoo kaysa dati. Ang mga ito ay kumpirmasyon mula sa uniberso, patunay na ang iyong enerhiya ay kumikilos. At kapag bumalik sa isipan mo ang alaala nila, huwag mong labanan. Ngumiti ka. Dahil sa halip na sakit, kapayapaan na ang dala nito ngayon. Ginawa mong banal ang koneksyong iyon. Kinuha mo ang kapangyarihan ng iyong tadhana sa halip na hayaan mo itong kontrolin ka. Tandaan, Pisces, ang manifestation ay hindi lamang tungkol sa pag-akit ng tao o bagay sa iyong buhay, ito ay ang pagiging enerhiyang umaakit sa kung ano talaga ang nakalaan para sa iyo. Kapag ang iyong puso ay tumitibok sa pasasalamat at kapayapaan, ginagaya ito ng uniberso, at ibinabalik sa iyo sa anyo ng mga biyaya, pag-ibig, at pagkakabuo. Kung nais mo, maaari mong subukan ang ritual na ito sa loob ng 7 gabi. Bago matulog, maglagay ng maliit na mangkok ng tubig sa tabi ng iyong kama. Ibulong ang iyong pangalan at sabihin, "Nililinis ko ang aking kaluluwa mula sa lahat ng hindi na para sa akin." Sa umaga, itapon ang tubig sa labas at sabihin, "Pinalalaya ko ang nawala. Tinatanggap ko ang banal." Ang simpleng gawaing ito ay sumisimbolo ng muling pagsilang, isang paraan upang i-reset ang iyong enerhiya at anyayahan ang kaliwanagan. Sa paglipas ng mga araw, mapapansin mong tumatalas ang iyong intuisyon. Mas malinaw na ang mga palatandaan. Mas magaan ang iyong pakiramdam, mas malaya, mas umaayon sa tunay mong landas. Marahil mararamdaman mo ring unti-unti nang naghihilom ang taong hindi makausad noon, dahil kapag gumagaling ang isang kaluluwa, nararamdaman ito ng isa pa. Ganyan kabanal ang koneksyong ito. At marahil, darating ang araw na muli kayong pagtatagpuin ng tadhana, hindi na sa gitna ng kalituhan o sakit, kundi sa kapayapaan at layunin.
O baka naman magtatagpo na lang ang inyong mga espiritu sa katahimikan ng sansinukob, sabay na ngumiti dahil natapos na ang misyon. Sa alinmang paraan, pareho kayong magiging malaya sapagkat ang tunay na pag-ibig ay kalayaan. Kaya, Pisces, ituring mo ang sandaling ito bilang iyong rebirth. Tumayo sa harap ng liwanag ng kandila, damhin ang init nito sa iyong balat, at bulungan ang mga bituin. Handa na akong tanggapin ang inihanda ng uniberso para sa akin. At sa pagbigkas mo niyan, kumikilos na ang hangin ng tadhana. Sa kung saan man, may kaluluwang makakaramdam nito, ang katahimikan, ang pagpapatawad, at ang mapayapang pag-angat ng enerhiyang minsang mabigat, ngayoy naging liwanag. Hindi ka isinumpa, Pisces. Ikaw ay pinili, piniling maunawaan ang pag-ibig lampas sa kayang sukatin ng tao, piniling maghilom sa pamamagitan ng pananampalataya, at piniling magturo sa iba na kahit maghiwalay ang mga kaluluwa, ang kanilang liwanag ay mananatiling walang hanggan. Kaya, Pisces, bitawan mo ang takot. Yakapin mo ang pananampalataya. Lumakad ka sa liwanag ng banal na biyaya. Dahil ngayon hindi lang nakikinig ang uniberso, tumutugon na ito. Pisces, habang unti-unting humihina ang apoy ng kandila, narito ka ngayon sa isang bagong panginginig ng enerhiya, mas magaan, mas malaya, at mas gising kaysa dati. Nagsalita na ang uniberso, hindi sa pamamagitan ng kulog o mga himala, kundi sa mga bulong. Mga bulong na ang puso mo lamang ang nakaririnig. Nilakbay mo ang mga emosyon, naramdaman ang bigat ng di nakikitang sinulid, at nakita ang katotohanang nakatago sa likod ng pananabik. Ang tinawag mong sakit noon ay naging karunungan na ngayon. Ang tinawag mong pagkawala ay naging liwanag. Natutunan mong hindi lahat ng koneksyon ay para manatili, ang iba ay dumarating upang gisingin ka, ang iba upang ipakita ang iyong lakas, at ang iba upang turuan ka ng tunay na kahulugan ng walang kondisyong pag-ibig. Ang taong hindi pa rin makausad ay dala pa rin ang iyong enerhiya, hindi bilang pasanin, kundi bilang pagpapala. Naalala ka ng kanilang kaluluwa dahil binago ng iyong enerhiya ang kanila. At sa isang malayong sandali, kapag parehong handa na ang inyong mga espiritu, maaaring payagan ng tadhana na muli kayong magtagpo. Ngunit sa ngayon, ang aral ay kapayapaan. Madalas sabihin ng matatandang Pilipino, kung para sa'yo, babalik, pero kung hindi, mas mabuting palayain. Kung nakalaan para sa'yo, babalik ito, kung hindi, palayain mo ng may pagmamahal. Dahil ang pag-ibig na pinipilit ay nagiging sakit, ngunit ang pag-ibig na tinatanggap at tinatalima ay nagiging biyaya. At biyaya, Pisces, ang bumabalot sa iyo ngayon. Tignan mo kung gaano kalayo na ang iyong narating. Nagsimula ka sa pagkalito at pananabik, naghahanap ng mga sagot na hindi kayang ibigay ng isipan. Ngunit ngayong gabi, natagpuan mo ang kaliwanagan hindi sa isip, kundi sa kaluluwa. Natutunan mong ang pagbitaw ay hindi tungkol sa paglimot, ito ay tungkol sa pagpapalaya sa sarili upang muling matagpuan ng mga biyaya.
Natutunan mong ang mga luha mo ay hindi tanda ng kahinaan, kundi patunay na ang iyong puso ay buhay at may kakayahang magmahal ng banal. Kaya sa susunod na maramdaman mo ang pamilyar na kirot na iyon o ang biglaang agos ng damdamin, huwag kang lumaban. Ngumiti ka at bulungan ang hangin, "Salamat, Uniberso, sa paalalang kaya kong magmahal ng ganito kalalim." Dahil bawat emosyon, bawat panaginip at bawat senyales ay bahagi ng iyong pagbabagong anyo. Pisces, ikaw ang manggagamot, ang mananaginip, ang empath na nakakaramdam ng hindi kayang maramdaman ng iba. At dahil dyan, ikaw ay piniling maranasan ang sagradong koneksyong ito, hindi upang magdusa, kundi upang magising. Ang mga bituin ay hindi nagkahanay upang ikulong ka, kundi upang ibalik ka sa iyong tunay na sarili. Ngayon, habang humihinga ka ng malalim, damhin mong nagbabago ang enerhiya sa paligid mo. Natutunaw ang sakit, humihimlay ang nakaraan, at bumubukas ang iyong puso tulad ng bukang liwayway matapos ang bagyo. Ito ang muling pagsilang ng iyong kaluluwa. Hindi ka na ang taong dating naghahanap ng mga sagot, ikaw na ngayon ang nagdadala ng liwanag para sa mga patuloy na naghahanap. At marahil, balang araw, mararamdaman din ng taong hindi makausad ang kapayapaang ito, dahil kapag ang isang kaluluwa ay gumaling, natatagpuan din ng isa pa ang daan pauwi. Kaya ngayong gabi, maglaan ng isang huling sandali. Pumikit. Bulungan ang iyong pangalan ng may pagmamahal. Damhin ang kapayapaang bumabalot sa iyo. Natupad mo na ang layunin ng iyong kaluluwa. Hayaan mo na ngayong ang uniberso ang kumilos para sa natitira. Dahil Pisces, ang nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman kailangang habulin. Darating ito ng marahan, sa ganap na kapayapaan, sa banal na oras, at sa liwanag na ikaw mismo ang lumikha sa iyong loob.